Hello mga B! Fifth day ko na dito sa City of Smiles and I am packing up my stuff kasi kailangan ko nang pumunta sa susunod na review site. Sa lobby, may pa-B-roll video ako habang naglalakad. Feel na feel kong parang nasa movie scene ako. Ako na yung director, ako pa yung cameraman, ako pa yung bida. I am really very excited to travel to Sagay City. Sa isip ko, wait, do I really have everything? Wala ba akong nakalimutan? Ang hirap kasi talaga kapag solo travel. Pagkasakay ko sa kotse, napansin kong on point yung road trip playlist ni Kuya. Approve sa akin yung mga pinapatugtog niya. The nineties kid in me is very happy. Hindi pa ako nakapag-breakfast kaya bumili muna ako ng manapla puto. fifty pesos ang isang supot nito at kalasa siya ng puto Calasiao. Sayang at wala akong kapeng baon. From Bacolod to Sagay City, aabutin daw yung trip ng two and a half hours kapag private vehicle. Pero around four hours naman kapag commute. Pagdating ko sa site, sinalubong agad ako ni Sedi na siyang aking magiging review assistant. After kong mag-settle in at magmerienda sa aking kwarto, bumaba na ako to meet my students for the midwifery licensure examinations. Parang grand entrance ng superstar ang pagsalubong nila sa akin. I took the opportunity to get to know them better during the break. Sobrang sayang marinig yung mga backstories nila at nakakadaba ng puso na magiging bahagi ako ng kwento ng mga students na to. B, this journey is not just about traveling places but dancing through life's awesome playlist. Yun lang.